Hello guys, ayan, kumusta kayo mga kasari? So ito ako ngayon ay busy sa paghahanda ng mga stocks kasi nga parating na ang ating season. So dito, dito sa palengke, so ang inihahanda ko ay yan yung mga panglahok-lahok na ganyan, gaya ng mga ketchup, mga Nestle cream, so ayan yung mga pansit, basta yung mga condiments. So yan, mga suka guys, mabenta rin yan sa amin dito. Tsaka yan, mga baso. So dumating na rin ang ating mga cornstarch. So ako ay pilit kong inaalam yung lahat talaga ng mabenta ngayong peak season kasi dito lang tayo makakabawi. So ayan, nandiyan na yung ating mga toyo, mga gatas. So umorder na rin tayo niyan ng mga panlahok-lahok sa mga mangyayaring handaan. So ayan, may mga reno tayo, omor, uh, mga sausage, green peas. So ayan ang mga mabebenta ngayong mag uh, ano, mag-ookasyon. Kasi dito sa Batangas ay maraming piyestahan. So ayan, mga tomato sauce. So naghanda na rin tayo niyan, mga spaghettihin. So magki-Christmas, tapos mag-New Year. So ako talaga ay abala sa pag-iipon ng stock ngayon para naman marami tayong ibibenta pagdating ng holiday. So dadagdagan ko pa yung mga soft drinks. Kailangan natin ng maraming soft drinks. So ayan, may mga deliveries tayo at ating i-check. So gaya pa rin ng aming kinagawian dati ng asawa ko. So lagi ko pa rin i-check ng mabaw nang hindi tayo malugi. Kasi nga marami nang, marami na din kami ditong experience na minsan kulang, kulang ang deliver, mali yung stocks. So ayan, so lagi pa rin natin i-check yan kahit pa gaano karami ang ating deliveries. So ayan. And ayan na nga, dumating din itong ating deliver na ito. So buti na lang dito guys ay marami rin akong ahente. So hindi na rin ako nahihirapang mamili. Uh, dumadating na lang din dito sa aming ano, tindahan. So dito lang kasi sa palengke ako makakahanap ng ganun na may mga ahente. Kasi nga doon sa aming mismong lugar ay liblib. So ang tindahan doon talaga ay mga tipong yung maliit lang talaga na tindahan. So hindi ko magagawa yung aming aking kinasanayan sa Cavite. So dito, uh, medyo malapit lang naman ang palengke. Ilang minuto lang naman ang aking momotorin at makakarating na rin dito sa aking tindahan dito sa palengke.
So, ayan, pinapa tatlo-tatlo ko yan kasi doon sa Cavite ay mabenta rin yan sa amin. So, dito rin mabenta siya. At ayan din, dumating din yung stock natin sa Max Glow. So, ang Max Glow ay napakabenta dito sa Batangas. So, nag-stock na rin ako kasi syempre mag-uokasyon. Yun ang gagamitin nilang mga panghugas. Kumuha ko ng one liter at saka one point five. So, marami na rin tayong stocks para hindi tayo maubusan. So, sana magkasya. Kasi nga alam ko ang mga deliveries ay mag-i-stop din naman. Syempre, mag-holiday sila. And yan, uh, dinidisplay na ang ating mga deliveries. At mm, unti-unti na nga dumadami ang ating stock. So, kailangan natin ng magdagdag ng puhunan ngayong holiday para naman uh, may maibenta tayo sa ating mga customer. Kasi nga kung hindi tayo magdadagdag ng ating paninda, dadamihan kasi siguradong madami ang bibili ng ating mga customer. Kasi nga uh, may mga pera sila at kailangan din naman na kahit anong hirap ng buhay ay may maihain tayo ngayong darating na Kapaskuhan. Ayan. At bukod nga dito sa Paskong darating ay may magpipiesta rin dito. So kailangan talaga namin ng maraming stocks at para marami tayong maibigay sa ating mga customer. So ayan, may bumili sa akin. At ayan na, nag, may mga oyster sauce na rin tayo. So kailangan natin mag-stock. Pero ako naman, nagtatanong-tanong ako dito ng mga mabebenta ka ako kasi iba naman kasi nga yung mabenta dun sa Cavite kaysa dito sa Batangas. So, yung dadamihan ko lang ay syempre yung mabenta. Ayan, may mga ketchup-ketchup na tayo, mga toyo, ayan. So, parang kinakabahan pa rin ako, parang kukulangin pa rin ako ng stocks. Ayan, positive lang, mauubos yan. So, ayan na lang guys, at salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!